Grabe talaga, mga kamamshi. Yung presyo ng mga flowers, mga kamamshi, yung iba ay 300, 200. Depende talaga, mga kamamshi, kung ano yung gusto nyo. May 500, yung walang budget, pipili na lang kayo ng mumurahin. Pero yung may mga budget dyan, o sige, kung gusto nyo. Kung gusto nyo ang mga bulaklak na maganda, may 1,000. May 1,000, may 500, may 800, may 300. Kung gusto nyo lang naman. Good morning, good morning, good morning, mga kamamshi. Sisilipin natin ang Jaro Plaza, mga kamamshi. Mga kaganapan dito, mga kamamshi, mula dito sa Jaro Plaza papuntang palengke, mga kamamshi. Good morning, gising-gising na, tanghali na. Sisilip lang tayo, mga kamamshi, kung ano yung kaganapan dito sa Iloilo City, mga kamamshi, sa may Jaro. Yan. Sisilipin natin, mga kamamshi, kasi bukas kalag-kalag na, All Souls Day, mga kamamshi. Kaya titingnan natin kung ano ang mga nangyayari dito, mga kamamshi. Kung ano yung mga tinitinda, mga kamamshi, mula dito sa may Jaro Plaza, mga kamamshi. Punta tayong palengke, mga kamamshi, kaya titingnan na natin. Sisilip tayo, mga kamamshi, kung ano ang makikita natin kasi kalag-kalag bukas, mga kamamshi. Maganda yung panahon ngayon, mga kamamshi, medyo mainit. Ayan, kahapon kasi maulan, mga kamamshi. Ayan, marami nang mga nakikita nyong nagtitinda dito, mga kamamshi. Ayan, may mga flowers. Mga flowers na dito, mga kamamshi, na makikita, mga kamamshi. Ayan, tingnan natin, mga kamamshi. Oo. Sisilip lang tayo. Kasi kalag-kalag bukas, mga kamamshi. Yung iba dadalaw. Maraming tao din, mga kamamshi. Yung iba dadalaw na kasi, mga kamamshi, sa kanilang mga mahal, sa kanilang mga palalabs, mga kamamshi. Punta na sila doon sa cemetery, mga kamamshi. Yung iba ngayon, para daw hindi medyo masikip. Yung iba naman, mga kamamshi, ay bukas, mga kamamshi, yung kanilang schedule, mga kamamshi. Pero pag halimbawa may time kayo, ayan, mga kamamshi, oh. Oh. Pag may time kayo na ngayon na, na magbisita kayo sa cemetery, Pwede. Kasi hindi pa masyadong matao, mga kamamshi. Bukas, nung iba kahapon, yung iba naman, petsa 2 o November 2, yung iba November 1, mga kamamshi. Ayan. Malapit na tayo sa simbahan, mga kamamshi. Titingnan natin. Yung iba kasi nagsisimba. Oh. Yung iba naman ay naglakwatsa, yung iba bumibili ng kanilang lulutuin para bukas. Yung iba naman ngayon din sila bumibili para hindi masyadong matraffic at hindi masyadong matao, mga kamamshi.
Bulak na, ma'am.
Bumabaha na sa mga bulaklak, mga kamamshi, ngayon. Medyo traffic-traffic din konti, mga kamamshi, dito sa ating Jaro Plaza, mga kamamshi. O, bumabaha talaga ng flowers. Ayan ang simbahan, mga kamamshi. Tatawid tayo at sisilip tayo doon sa likod, mga kamamshi. Kasi tinda ngayon, mga kamamshi, at bibili tayo ng gagamitin para bukas, mga kamamshi. Dito sa gilid ng simbahan, mga kamamshi, minsan kasi maraming nagtitinda dito. Yan. Pero siguro pinagbawal, walang nagtitinda dito banda. Doon sila sa may gilid ng Plaza Jaro, mga kamamshi, nagtitinda. Ayan, oh, sobrang init, mga kamamshi, at medyo matraffic-traffic din, mga kamamshi, dito sa Jaro Plaza, mga kamamshi. Oo. Oh, grabe ang traffic, mga kamamshi, at mainit ngayon, mga kamamshi. Kahapon kasi maulan. Habang naglalakad tayo, mga kamamshi, medyo mainit. Tingnan natin dito, bibili tayo ng mga kailangan natin. Oh, traffic din dito banda, mga kamamshi. Tatanggal natin yung payong kasi sobrang init, mga kamamshi. Medyo mahirap dumaan dito, mga kamamshi, kasi sobrang traffic, mga kamamshi. Oh, masikip ang daanan dito. Oh, dyan may mga bulaklak din, mga kamamshi. Sobrang traffic talaga. Ingat-ingat lang tayo pag dumadaan tayo dito. Oh, ganda-ganda, oh. Ayan, mga kamamshi, bumabaha talaga. Kahit saang gilid-gilid ka pumunta. Mga bulaklak talaga, grabe. Ayun. Pag mahal niyo yung mga pamilya niyo, yung mga namatay, bili talaga kayo ng flower. Ay, naku, mga kamamshi.
Oh, kahit saan tayong area. Sikip, mainit, at saka matraffic. Kahit na nandito tayo mga kamamshi sa may palengke, may makikita ka pa din ng mga flowers mga kamamshi. Oh, bumabaha talaga mga kamamshi at yung mga tao bumabaha din. Yun, kasi kalag-kalag nga bukas. Ayan, 200 mga kamamshi, may 300. Magkano yung mga ganito to? To, yung mga ganitong flowers, magkano? Ha? 200? I see.
200.
200.